Okay, next video natin is about to create your Shopee accounts. So, okay, next is Google natin. Si Google is Shopee registration. Sign up today. Yung unang previous video kasi natin, kailangan natin kumuha muna ng business name, which is kailangan mo pumunta sa D T I. Pagtapos ka na dyan, i-email ni D T I yung, yung certificate na gagamitin natin sa Shopee. Okay, go back to Shopee. Pag wala ka pang account, kailangan mo mag-create. Since meron ka namang buyer account, pwede mo na yun i-convert into seller account. Login ka lang. Login ka sa account mo. Pag login mo, una-una mong pupuntahan is yung shop information. Makikita yung information mo dito about buyer account. This is your name. And you're going to sell on Shopee. Click dito sa pinakataas, start selling. After you click that button, start selling, punta ka lang sa left side. Dito, sa left side na to. Diyan mo makikita yung shop tab na una mong isi-set up ang iyong shop information. Shop information, click shop information. Diyan mo ipapasok yung mga details, yung, yung mga personal details actually. Shop information. Okay, yung in-enter mong password, so kailangan mo siyang i-enter to verify. Ayan. So, baguhin mo yung shop name na napangalan doon sa D T I. Shop name. So, hindi naman kailangan pare-parehong pareho. Tulad nito, shopaholic underscore Jinda. So, para unique. After mo sa basic information, punta ka sa business information. Enter mo dito yung mga kailangan, like seller type, sole proprietor, since wala tayong partner. Individual name, pangalan mo, yung pangalan sa D T I mo, your address, zip code, and D T I certificate, dito mo siya i-upload sa baba. Next, enter mo yung, yung I D. Upload mo yung iyong I D. Siyempre, expiration. Verify mo yung mga email mo and then contact number mo na gagamitin mo dito sa Shopee. And then, yung T I N number. Ayan. So, temporary, lagay mo muna siyang non-V A T register. Tapos, i-upload mo na yung, yung certificate of registration sa B I R.
Next, kapag nakumpleto mo na to, punta ka naman sa shop setting muna. Sa shop setting, i-on mo lang lahat ng notifications. Ayan, naka-on lahat yan. And then sa shipping information, make sure naka-enable lahat ng C O D. Lahat ng C O D ng courier, J N T, S P X, Flash, Y T O. And pick up operating hour, kahit wala na yan. So, sa address management, make sure tama yung nakalagay na information kasi dito magbe-base yung magpipick up ng parcel at maghahatid ng return ng parcel. Pangalan mo, importante yan. Ito, address, contact number. Pwede mo yung i-edit kung gusto mo pagbaliktarin, kung gusto mo address sa bahay mo, pipick upin, tapos ihahatid sa trabaho mo, depende. Then edit mo lang yan and make sure you save. Dito nakalagay yung set default address, return address, and pick up address. Okay, pag meron ka na niyan, na-upload mo na lahat, all goods ka na. Pwede muna tayo magsimula para makapag-add ng product. Ayan, click My Product. Next video naman yung iba.